Ker! Ker! Halika, Ker! Halika saglit. Yari ka ngayon sa akin. Nung nakaraan, pinatulo laway mo lang ako sa ulam mo ha ngayon. <laughs> Meron akong adobo. Meron akong manok. <laughs> Kahit konti lang. Tapos nagluto ako ng sardinas na may malunggay. Bakit, boy? Kumain ka na ba? May ulam ako eh, ito. Hindi pa nga eh. Ano bang ulam mo? Ah, sarap niyan, boy ah. Pahingin yan, boy. Kahit isa lang, boy. Boy, kahit isa lang, boy. Sarap, sarap talaga nitong adobong baboy. Mm. Pasensya ka na, Ker. Kulang lang talaga sa akin to, Ker eh. Hmm? Nung nakaraan, pinatulo ako, laway mo lang ako eh. Pasensya ka na talaga, Ker, ha. Kulang lang talaga din sa akin to, Ker eh. Bigay nga lang ng kapitbahay to eh. Hmm? Ano? Ang taong madamot, wala talagang kwentang tao yun. Sa ngayon, di baling wala akong kwenta, basta kainin ko lang talaga lahat yan. Ayoko magbigay sa'yo. Nung nakaraan, pinahirapan mo ako, tinatakbuhan mo pa nga ako, kunting itlog lang hiningi ko. Ayaw mong magbigay. Hmm. Sarap ng pagbigay ng kapitbahay. Adobong baboy. Pasensya ka na talaga, Kir, ha? Pasensya din, Kir, ha? Hmm. Tulo-tulo laway mo sa akin ngayon, Kir. Hmm. Hmm, sarap. Sarap, sarap talaga, Kir. Pasensya ka na tal- talaga, Kir, ha? Boy, kahit isa lang, boy. Kahit isang hiwa lang, boy. Bigyan mo ko, boy. Wala talaga akong ulam, boy. Isang piraso lang? Oh. Sige, ito. Ito, gusto mo to? Pag ibigay ko sa'yo to, kunti na lang matira sa akin. Wala nang matira sa akin. Bukas na lang, baka magluto ko bukas. Bigyan kita bukas. Ngayon, hindi talaga kita mapagbigyan din. O ano? Anong masabi mo? Hmm? Ang sama ng pakiramdam no, pagka halimbawa pinagdamutan. No? Hmm? Hmm? Sarap. Mm, sarap talaga, Ker. Sarap.
Ang damot-damot mo nung nakaraan. Pinagdamutan mo ko, kunting ulam lang hiningi ko. Ayaw mo kong bigyan.
Nung nakaraan kasi boy, yun lang talagang ano ko boy, ang pera ko boy, kunti lang talaga ang pera ko boy. Nung nakaraan boy, kunti lang talaga ang pera ko boy. Eh, ka- isang itlog lang ang kaya kong bilhin. Pag nanghingi ka, kulang pa sa akin yun eh.
Ngayon, hindi lahat araw-araw Pasko, Kir. Tandaan mo yan, Kir.